Hello, good afternoon mga idol. Magbablog tayo ngayon mga idol, kung saan dito ako nagtatrabaho bilang isang security guard sa TESDA Farm. Ayan po mga idol, oh. Dahil kakaalis lang po ng caretaker dito, yung mga nag-asikaso sa mga hayop. Eh wala naman po ibang mag-asikaso kundi ako lang. Kaya ito po mga idol, oh. Nagbubumba ako para painumin yung mga baka mga idol. Tara, punta natin mga idol yung mga baka para makita nyo. Mga payat sila mga idol, kaya dapat lagi pinainom ng tubig. Po, yan pala yung nagiging bahay pag may caretaker. Yan po. Yan po yung kanina, yung poso na ginamit ko para mag-ipon ng tubig sa timba para mapainom yung mga baka. Malawak po ito mga idol, yung TESDA Farm. Ngayon kasi mga idol, walang klase, walang slot yung school, kaya okay lang na ako muna mag-asikaso sa mga hayop. Nagpapakain ng mga manok, tapos nagsisilong ng kambing, tapos ito yung mga baka. Malapit na tayo mga idol sa mga baka. Ano lang naman sila to mga idol, apat lang yung may tali, yung tatlo bali di pa pwede talian kasi mga bata pa. Mga anak din nila ng mga baka na to. Yan po isa, payat mga idol, oh. Yan po yung isa, may anak na rin yan mga idol. Oh, payat. Payat mga idol. Tapos ito yung pangalawa. Yan po mga idol, oh. Payat din. Dahil yun nga, nakapanganak sila. Yan po. At yun po yung pangatlo. Ito mga idol, medyo okay yung pangangatawan dahil hindi pa siya nanganak, hindi pa siya buntis. Yan po.
Yan mga idol, yan. Dadalhin ko yan doon kung saan malapit doon sa bahay na pinakita ko kanina. Malapit sa poso. Doon ko linilipat pag ganitong hapon na para sa gabi. Malapit sila doon sa may ilaw kasi may ilaw po yung bahay na yun mga idol. Kaya lalapit po doon. Tapos ganun lang yung routine araw-araw. Pagkalipat doon kinaumagahan, balik naman dito kung saan sila kumakain. Ganyan lang mga idol. Sana idol, suportahan nyo mga idol yung YouTube channel ko at pasubscribe po yung Guard Simple. Thank you for watching. Maraming salamat po mga idol. Support. Maraming salamat.